Naka, nakamotorsiklong lalaki pinagbabaril sa Quezon. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Dead on the spot ang isang nakamotorsiklong lalaki matapos itong pagbabarilin ng mga nakakotseng sospek sa Infanta, Quezon. Sa investigasyon ng Infanta Police, patungo sa Infanta Town proper ang biktimang si Manuelito Junio, kuwarenta y uno anyos, nang buntutan ito ng itim na kotse ng mga salarin. Nang makatiyempo, sinabayan ng kotse ang motorsiklo at saka pinagbabaril ng gunman ng biktima. Dahil sa natamo nitong tama ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan, agad itong nalagutan ng hininga. Tumakas ang sospek patungo sa direksyon ng bayan ng Real. Nangangalap na ng mga kuha sa C C T V camera ang mga otoridad para matukoy ang mga salarin at ang motibo sa pamamaslang. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.